Buhay po mga kaibigan. Ito po, papakita ko po sa inyo yung bagong tanim na kalamansi. Na kung saan po itinanim niya yung kalamansi niya, yung pong kalahati eh mataas, yung kalahati naman po eh kung tawagin ay bana. Ibig sabihin, nag-i-stock po siya ng tubig. Papakita ko po sa inyo at pag-aaralan po natin kung yung bang banang parting bana yung lupa, eh mabubuhay yung kalamansi. Ito po. Pakita ko po sa inyo mga kaibigan. Ito po yung parte na mataas ng pong lupa. Yan. Kung pansinin niyo po yung kalamansi, nakakalaki siya. Pero yung pong parte pong bana ng lupa niya, ito. Ito pong side na to. Pansinin niyo po hanggang dito na lang yung mangilan-ngilan na lang yung nabubuhay. Ayan o. Yung mga ilang puno pong nabuhay. Pero yung talagang bana niya, hindi na po nabuhay yung kalamansi mga kaibigan. Ayan po oh. Pag po ito ay nagkatubig, ayon po doon sa nakausap natin na kapitbahay nitong lupa na to. Pag daw po ito ay nagkatubig ng October, natutuyo po yung tubig nito, December na. December and January. Ganyan po siya. Imagine niyo po oh, kung gaano po kalalim yung tubig oh. Ayan siya. Isang straight po yan. Mula po doon, paikot na ganon. Ayan. Ang sukat po nito siguro ng mga nasa 7,000 to 8,000. Yung pong 4,000 na ito halos nagtutubig. Ayan oh. Imagine niyo po gaano kalalim yan. Bago-bago pa lang po tayo na tag-ulan, mga kaibigan. Wala pa po talaga tayo sa tag-ulan. Ayan oh. Imagine niyo po oh. Ito po ay palatandaan na yung pong lupa ay nagtutubig dahil itlog po ito ng mga ano, ng mga suso. Ayan, itlog po ng suso yan.
Ayan po, oh. Tingnan nyo po, oh. Ang nabuhay lang pong kalamansi dito, ayan. Hindi pa po tumitino. Hindi pa siya gumaganda. Pwede pong itanim dito palay. Pag po ganitong tagulan. Ayan, oh, puro tubig po yan, mga kaibigan. Pansinin nyo po, oh, yung kasamahan niya, malalaki na. Ayan. Pero ito, hindi po lumalaki. Ayan. Yung iba namatay na po. Lahat po ito may kalamansi. Pero namatay lang siya. So, abangan nyo po yung susunod ko na video. I-update ko po kayo dito po sa ganitong klase ng lupa. Kapag po yung lupa ninyo ay kagaya nito, na naiistakan ng tubig, eh, at gusto po nating taniman ng gulay o kaya ng kalamansi, mag-isip-isip po muna tayo, mga kaibigan. Ayan. Baka po mamaya malulugi lang tayo. Eh, pag-aralan po muna natin yung pong lupa na inyong bibilhin o aarkilahin para tamnan ng kalamansi, mga kaibigan. Ayan po. Yan po yung mga kasamahan niya, malalaki na, oh. Samantalang sila namatay. Kasi bandang bana po yun, mga kaibigan. Yan po. At magandang buhay po sa inyong lahat, mga kaibigan. Lagi po natin tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Yun po. Kaya kung may gusto po tayo malaman, at para hindi po tayo masyadong malugi, magtanong po muna tayo. Magtanong-tanong po muna tayo, mga kaibigan. Yun lang po. At salamat po.